Tatlong bagay lang po guys ang titingnan natin para makapili po tayo ng maayos dito po sa dalawang smartphone na yan. Siyempre, ang pinakaunang-una dyan guys is yung kanilang S R P. Kung namamahalan po kayo sa may presyo ng Tecno Camon forty Premier na meron twenty-two thousand, eh si Infinix po ang kunin nyo dahil eighteen thousand lang po yung kanyang S R P. Pero parehas lang po sila na merong processor na Dimensity eighty-three fifty five G, saka parehas po sila na meron twelve two five six na version. Pero kung hindi naman problema sa inyo ang pera at gusto nyo pong makapili talaga ng mas maganda sa dalawang smartphone na to, ayon po sa mga pangangailangan nyo, eh panoorin nyo po ang full video natin para po sa comparison ng dalawang smartphone po na yan. Umpisahan po natin dito guys sa may package po ng dalawang smartphone na to. Ito po yung package ng Camon forty Premier. Yan. Dito po sa box natin is meron po siyang case na kasama. Ito po yung case na kasama ni Camon forty Premier. Hard plastic case po siya guys. Ibig sabihin hindi po siya jelly case. Pero naka-off sama ni Camon. Ito po yung quick sample natin pagka po nilagay natin yung smartphone natin sa case. Yan. Yan po yung itsura niya guys pagka po nakalagay sa case yung smartphone natin. Dito po guys medyo, medyo nagagandahan ako sa kanya. Pero syempre pagka po naibagsak natin itong case natin, eh, malaki tsansa na mabasag po yung ganitong klase ng case. Then dito pa po yung ibang charger niya. Meron po siyang seventy-two kasi charger. Saka yung ating Type-C na cable. Yan lang po yung kasama ng Camon forty Premier pagdating po sa may package niya. Tingnan naman natin guys yung kay Infinix Note fifty Pro Plus. Ito po yung ating box sa kanya. Yan. Dito po sa may maliit na box natin is meron po siyang tempered glass na kasama. Ito po yung tempered natin. Ayan. Tempered glass. Saka po yung pamunas ng temper, ng screen natin pagka po ilalagay. Yung kay Tecno guys, wala po siyang tempered glass na nakalagay dito. Then, yung charger natin dito guys is mas mabilis po siya dahil meron po siyang one hundred watts kasama rito. one hundred watts sa charger. Then, Type-C na cable lang din guys. Wala po silang earphone na kasama. Ito po yung kasamang case ni Infinix. Unlike case kay Tecno na meron po siyang hard plastic case, ito pong kay Infinix is meron po tayong jelly case dito pero hindi po siya, hindi po siya yung transparent na case. Then meron po nakalagay dito na MagSafe, I mean yung magnet po niya. Dahil pagka maglalagay po tayo ng accessories is Madidikit po siya. Yan. Siguro para sa inyo guys, medyo hindi na masama itong, itong case po niya. Pero itong case po ni Infinix is medyo hindi po ako pa ng ganitong klase ng design. Pero kung okay naman sa inyo yan, eh wala naman pong problema. Ito po yung harapan natin. Secure na secure po siya. Kumbaga hindi po tayo kakabahan na magagasgas po talaga yung smartphone natin pagka po naibagsak natin. Dahil all sides po niya guys is protected po siya ng case. Unlike po dito kay Tecno na naka-expose po itong ilalim natin. Saka plastic po itong case natin. Yan po yung pinagkaiba po nila sa may case na kasama. Nakadepende na lang to guys kung ano po yung prepared natin. Pero para sa akin guys, mas gusto ko po yung case na nabibili, yung ano, sund, sunod ba yung sund? Yung case na yun guys, maganda po yun para sa akin dahil nga po kita natin yung design ng pinaka-smartphone natin. Tignan naman natin guys yung pinaka-design po ng dalawang smartphone na yan para po mapag-compare din natin. Unahin ko po dito kay Tecno. Ito po yung kanyang design guys. Itong likod niya guys is hindi ko masabi kung glass ba to. Hindi ko sure kung plastic to guys, pero para siyang plastic na matte. Din ito pong gilid natin. Medyo maganda po yung gilid niya. Na para bang hindi ko din matukoy kung plastic ba to or metal. Pero sa pagkakaalam ko, karamihan po sa mga smartphone pagka naka-metal is meron po silang mga antenna lines dito sa may frame natin. Pero dito po kay Tecno is wala po siyang antenna lines. Yan. Yan po yung pinaka-design ng Tecno Camon forty Premier. Ito naman guys yung kay Infinix Note fifty Pro Plus five G. Dito guys kitang-kita, yan oh, meron siyang antenna line sa may gilid po niya. Pruweba na meron po tayong metal frame dito sa may likod niya. I mean sa gilid po niya. Sa may sides ng smartphone yan. Ito po yung likod niya. Ito guys, masasabi ko na para siyang glass. Alam ko glass to guys eh. Yan. Ito po yung comparison ng design ng dalawang smartphone na yan guys. Yan, sa mga sides po nila, kitang-kita rito na may mga antenna lines po si Infinix compare po kay Tecno na wala po siya. Dito sa may camera design po nila guys is medyo, medyo mas gusto ko po itong kay Tecno compare po dito kay Infinix dahil mas symmetrical po siya. Simple lang po siya na circular dito at nakagitna pa po siya. Compare po dito kay, kay Infinix na medyo hindi po ako, hindi po ako fan. Pero hindi naman pangit siya guys. Medyo sadyang prepared ko lang po itong kay Infinix. I mean kay Tecno. Pero kung prepared nyo po yung kay Infinix, wala na akong problema dyan. Design lang naman yan. Siyempre walang kinalaman dyan ng pinaka-performance po. Dito naman guys sa camera po ng dalawang smartphone na yan. Actually halos hindi naman po sila nagkakalayo. Dahil parehas po sila na merong fifty megapixel na periscope camera. Saka meron pong fifty megapixel din na main camera. Ang pinagkaiba lang nila dito guys is meron pong Sony L Y T seven zero one na sensor, itong si Tecno. Habang itong si Infinix is meron po siyang Sony I M X eight nine six na sensor naman dito guys. Yun po yung malaking difference nila sa may camera. At sa kanilang front selfie camera, itong si Tecno lang guys ang merong fifty megapixel ang main camera. Habang si Infinix guys is meron po siyang ayan, thirty-two megapixel na front selfie camera. Yan po yung malaking difference nila pagdating sa may camera nila. Pero megapixel lang naman yan guys. Siyempre iba pa rin yung pinaka actual na photo ng dalawang smartphone na yan. Sa U I naman guys ng dalawang smartphone po na to, almost hindi rin po sila nagkakalayo dyan. Even dito sa may home screen natin. Saka po dito sa may notification. Yan. Almost same lang po sila ng design dyan guys. Wala po silang malaking pinagkaiba. Yan. Even dito sa may settings natin. Yan. Yung setup po dito guys, ang pinakapaggamit sa kanya is halos hindi naman po sila nagkakalayo. Even dito sa may home screen natin, saka sa mga menu, hindi rin po sila nagkakalayo dyan. Yan o. Kumbaga nakadepende na lang to guys kung ano ba yung mas prepared natin at yung mga features po na may offer ng dalawang smartphone na to. Dahil isang nakita ko pong malaking difference sila dito ay sa kanilang A I features, saka sa kanilang mga camera features. Dito guys sa mga A I features po nila, meron po mga features dito si Tecno na wala po kay Infinix. Ganun din po si Infinix. Meron din po siya mga features na wala po kay Tecno. Unang-una po dyan guys is itong Ela Briefing. Wala po yun kay, wala po yun kay Infinix. Pero ang napansin ko po dito guys na meron po si Infinix is itong tinatawag na A I cutout. Mamaya guys papakita ko sa inyo. Pero si Tecno po rito guys is wala po siya. Ito po yung E-, Ela Briefing na ibig sabihin ni Tecno. Yan. Isa po siyang A I features dito. Pagka sinuwipe natin siya sa left, wala po siyang lalabas dyan. Ganito lang po siya. Pero dito guys kay Tecno is meron po siya dyan. Ito po yung ibig sabihin ng A I cutout na nandito po sa Infinix na wala po kay Tecno. Pagka po gusto natin kunin yung image na to at gusto natin siyang i-paste sa editing app or kung saan man gusto guys. Yan. May select po natin siya at mai-paste po natin yan sa mga, ayun o, idadrag natin siya guys. At pwede na po natin siyang kunin at isend sa messenger or saan man. Habang dito po kay Tecno is wala po siyang ganyan. Pagka po sinelect natin yan is wala pong lalabas sa kanya. Ayan o. Wala po siyang ganong A I features na nandiyan kay Infinix. Kahit anong select ko dyan guys, wala po siyang lalabas. Ang nakita ko lang po na lamang naman ni Tecno na wala naman po kay Infinix is itong dito sa may edit po nila sa may A I features po nila sa may A I eraser. Yan. Meron po tayong tatlong option dito sa A I natin. Compare po kay Infinix na wala po siya. Yan o. Isa lang po yung kay Infinix, habang dito po kay Tecno is tatlo po yan. Kumbaga guys, pili na lang po talaga kayo kung alin pong features siya na mas magagamit nyo. Compare po sa dalawa na yan. Yan po yung mga malaking pinagkaiba po nila. At actually guys, mas marami pa nga po silang pinagkamuka compare po sa pinagkaiba po sa mga specs po nila. Kumbaga kung paano po natin gagamitin yung dalawang smartphone na yan is almost hindi naman po sila nagkakalayo.
May mga features lang po na wala sa kabila na meron po sa isa. Isang difference pa po guys ng dalawang smartphone na to. Itong si Tecno po guys is meron po siyang six point six seven inches na meron one forty-four hertz sa refresh rate. Tapos meron po siyang one point five K na resolution. Habang itong si Infinix guys is meron po siyang six point seven eight inches na meron one forty-four hertz sa refresh rate din. Pero naka ten eighty p lang po yung ating resolution dito. Ito po guys, para po makita nyo. Ito po yung screen resolution ni Infinix, meron lang po siyang ten eighty p. Habang si Tecno guys is meron po siyang mas maliit na display. Pero meron po siyang mas sharp na, na resolution dito. Yan. Yan po yung pinakaiba nila sa display po nila. Kumbaga guys, kung gusto nyo na mas malaking display, si Infinix ang kunin nyo. Kaso medyo hindi po siya ganun ka-sharp. Ito po yung kay Tecno. Medyo maliit po siya ng konti, pero mas sharp po yung display na makukuha natin. Pipili po talaga tayo guys kung alin po yung mas prepared natin dyan. Pero para sa akin, parehas naman silang malaki dyan. Kumbaga magmumukha lang pong, nagmukha lang po medyo malaki itong kay Infinix dahil nga po medyo box type yung kanyang design. Habang ito pong kay Tecno is medyo, medyo round po yung kanyang design dyan. Yan po yung pinagkaiba nilang dalawa dyan pagdating po sa display po nila. Dito naman guys sa may camera settings po ng dalawang smartphone na yan. Ang pinakamalaking lamang po ni Tecno dito na wala po kay Infinix is itong flash snap natin dito. Napakalaking tulong po niyan guys kung mahilig po talaga kayo mag-photography. Habang dito po kay Infinix is wala po siyang ganyan. Ang nakalagay po dito is meron po siyang street snap. Ang kaso guys, para lang po siya naglalagay ng, ng filter pagka po magpipicture tayo. Yun lang po yung malaki nakita kong difference sa kanila. Pero syempre guys, ang malaki mas mapapakinabangan natin is itong flash snap na nandito kay Tecno. Compare po kay Infinix na meron po siyang street snap na hindi ko sure guys kung mapapakinabangan niya yon. Pero itong flash snap po ni Tecno, magagamit nyo po yan guys. Overall po ng mga features nila dito sa may camera settings natin is meron po yung dalawang smartphone na yan. Ito po yung quick comparison natin. Meron po siyang super macro, documents, tapos meron siyang sky shop. Meron po siyang pro mode. Yan guys, so yung mga features po nila almost hindi po sila nagkakaiba. Nagkaiba lang po talaga sila dito sa may dalawang features po na yan. Yan. Pipili lang po ulit tayo guys kung alin po yung mga mapapakinabangan natin. Dito naman guys sa may benchmark test natin. Tulad nga po ng sabi ko kanina, same processor lang po sila dito. Pero nagkaiba po sila sa may benchmark score natin. Technically guys, hindi naman sila magkalayo ng performance dito. The same processor lang naman po sila na merong Dimensity eighty-three fifty na processor. Ito naman guys yung kay Infinix. Same lang po sila. Ewan ko ba kung bakit po mag-, mas mababa itong kay Tecno. Pero sa mga game test po na ginawa ko sa kanila, dahil nag-full review naman na tayo ng dalawang smartphone na yan, eh almost parehas po silang maganda at wala po silang malaking pinagkaiba rito.
Ito rin po yung sample ng thermal natin. Nag-test po ako ng dalawang benchmark test sa kanila para po makita natin. Ito po yung pinaka last benchmark test natin. Ito guys, oh. Mula forty-seven, naging forty-nine forty-nine degrees Celsius po siya. Then mula forty-five, naging forty-eight naman po itong si Infinix. Ibig sabihin guys, kung titingnan natin dito, para bang hindi naman sila malaki yung pinagkaiba. Pero nakakapagtaka lang dito, mula forty-five, naging forty-eight po si Infinix. Pero dito po kay Tecno, mula forty-seven is naging forty-nine po siya. Ibig sabihin, mas malaki po yung naidagdag ni ano rito, ni Infinix. Pero ito po yung unang naging benchmark test natin. Mula thirty-three degrees Celsius, naging forty-eight degrees Celsius po siya. Pero itong si Infinix guys is nagmula po siya sa may thirty-one degrees Celsius at bigla po siyang umakyat sa may forty-seven degrees Celsius. Doon lang ako nagtataka sa kanila. Kaya para sa akin guys, medyo, medyo parang mabilis uminit po ito. Pero pagka naabot na po nila yung pinaka-peak performance po nila, eh medyo hindi na po sila mabilis na umiinit pa ron. Kumbaga hindi naman po sila nagkakalayo sa may thermal nila. Pero in terms of na kung sino po yung mabilis uminit, eh parang medyo mabilis pong uminit ng konti itong si Infinix. I think ang malaking factor po dito is itong metal frame po ni Infinix. Dahil marami po ako mga natetesting ng mga naka-metal frame. Malakas po talaga siyang uminit. I mean, mabilis po siyang uminit compare po sa ibang smartphone na para bang merong plastic na build. Dito naman guys, sa mga naging camera test ko po sa kanila, ito po yung isang sample ng one hundred x na one hundred x zoom ng periscope camera po nila. Medyo magkaiba lang po sila ng kulay dito. Pero ang napansin ko po dito kay Infinix is meron po siyang sharpening na nangyari dito. Kaya po siya, kaya po siya medyo sharp yung kuha po natin dito. Compare po dito kay Tecno na medyo, medyo blurred po siya. Medyo hindi po siya ganun ka-sharp. Yan po yung sample natin. Kaya parang medyo mas maganda po itong periscope camera ng kay Infinix compare po dito kay Tecno. Ito po yung next picture natin. one hundred x zoom ulit po ito guys. Pero tingnan natin itong kay Infinix, meron po siyang sharpening na nangyari dito sa kanya. Kumbaga sa A I yan guys. Compare po dito kay, kay Tecno na para bang yan guys, oh, blurred po talaga siya. Ito po yung kay Infinix. Yan po yung comparison po ng periscope camera nila na one hundred x zoom. Ito naman guys yung sample pa natin. Ayan dito guys, medyo hindi na po tayo makakita ng malaking difference sa kanila. Pagka po medyo maliwanag po yung mga pipicturean natin. Parehas po silang maganda rito. Ito rin po yung sample ng ating front selfie camera. Dito guys, medyo maganda pa rin sila dito para sa akin. Ito pa yung sample ulit guys ng one hundred x periscope na camera. I mean one hundred x na zoom. Ito po yung kay Premier. Yan.
Dito guys, medyo nanibago ako sa kanila dito para ba nagkaiba po sila ng resulta. Nagkabaliktad naman sila. Itong kuha po ni Infinix is medyo, medyo ano po siya dito ngayon, medyo maputla at medyo hindi po siya ganun ka-sharp. Compare po dito kay Tecno na medyo mas sharp po siya at mas maganda yung kulay niya. Ito pa isang sample guys ng one hundred x zoom natin. Ito guys yung kay Infinix, kitang-kita po rito na mas sharp po yung kuha natin compare po kay Tecno. Yan guys. Ito pa isang sample natin guys ng one hundred x zoom ng periscope camera po nila. Kitang-kita dito guys na meron pong sharpening na nangyayari sa kuha po ni Infinix. Yan guys, so parang hindi po natural yung pinaka-picture natin. Para bang ano siya guys, so may sharpening na nangyayari sa mga gilid niya. Compare po dito kay Tecno na para bang natural lang po yung pagiging blurred sa kanya. Yan. Yan po yung pinagkaiba nila. Kumbaga ito pong zoom ni Tecno is para siyang mas natural compare po dito kay Infinix na medyo medyo mas sharp nga po siya pero hindi po normal yung pagiging, pagiging sharp ng image natin. Ito na po yung sample natin sa mga night mode po natin pagka po madilim. Itong kuha po ni Tecno, mas malinaw po yung kuha niya compare po dito kay Infinix. Yan o. Medyo madilim po itong kuha ni Infinix compare po kay Tecno. Ito pa isang sample natin. Ayan guys, so kitang kita rito. Mas malinaw po sa may night mode itong si Camon forty Premier compare po dito kay Tecno. I mean kay Infinix. Ito pa isang kuha natin guys. Kitang kita po rito na mas detailed at mas maganda po yung kuha ni Tecno compare po dito kay Infinix. Pagka po sa may mga night, night shots na tayo magbe-base sa kanya. Dahil dito po sa may kuha ni, ni Infinix is medyo flat na po yung image natin compare po dito kay, kay Tecno na medyo maliwanag talaga siya guys. Kitang-kita po natin yung mga detailed at mga shadow ng mga pinicturean natin. Ito pa isang sample guys ng night shots natin. Ito po yung sample pagka po meron silang super night mode. Ito naman guys yung sample pagka po walang super night mode. Sobrang dilim po nilang parehas dyan. Ito po yung sample guys ng walang night mode. Ito po yung sample na merong night mode. Yan. Yan po ulit yung sample natin guys pagka walang, parang may night mode to guys, pero still guys, so mas malinaw po yung kuha ng kay Tecno rito compare po kay Infinix. Kung papansinin po natin, ayan o. Medyo madilim po yung kuha ni, ni Infinix dito. Yun po yung camera comparison natin. Siguro malinaw naman dyan guys kung sino po yung mas flexible pagdating po sa may camera natin dito. Dito po sa dalawang smartphone na yan. Siyempre kung camera po talaga ang kukunin natin, itong si Premier po ang kunin natin guys. Pero hindi naman ulit ibig sabihin is pangit po yung camera nitong si Infinix dito. Still maganda pa rin po ito, lalo kung i-compare po natin sa ibang smartphone brands. Pero dito po sa kanilang dalawa, eh malinaw po guys na mas maganda po itong camera ng Tecno Camon forty Premier compare po dito kay Infinix. Then sa ibang mga features po nila, isa pang lamang po ni Tecno dito is meron po tayong one tap na tinatawag para po sa additional na button.
Dito po kay Infinix is wala po siya. Nakadepende na yan guys kung ano po yung mas preferred natin. Then yung isa pa po lamang ni Tecno dito is mas matagal po yung Android support na makukuha natin. Compare po kay Infinix na two years lang po yung Android support niya. Compare po dito kay Tecno na meron po siyang three years na Android update. Pero ang isang malaking lamang naman po ni Infinix compare po kay Tecno is meron po tayong MagSafe dito. Ibig sabihin pwede po tayong maglagay ng ibang accessories like ng power bank or kahit anong mga accessories na merong magnet po dito guys. Dahil kay Tecno guys is wala po tayong ganon. Saka medyo malaki po ng konti yung battery po ni Infinix. Then meron po tayong five two M H. Compare po kay Tecno na merong five one M H sa battery lang. Even sa may charger nga niya guys, seventy watts. Compare po kay Tecno na merong one hundred watts sa charger. Medyo maliit man po yung display ni Tecno, siya naman po yung merong mas sharp na display. Malaki po yung display ni Infinix, pero medyo maliit naman po yung resolution na makukuha natin. Saka sa mga camera features, kita naman natin guys, mas lamang po si Tecno rito compare po kay Infinix. Pero syempre kung design nga ang pag-uusapan, syempre alam nyo na ang kukunin natin dito. Mas maganda po ang design at mas maganda po ang pinaka-build quality itong si Infinix compare po dito kay Tecno. Talagang pipili lang po tayo guys kung ano ba yung mas preferred natin sa mga features po na mga may offer ng dalawang smartphone na yan. Siguro kung ako po yung pipili sa dalawang smartphone na yan, siguro ito po ang aking pipiliin. Itong si Camon forty Premier, dahil sa mas magandang camera niya, saka sa mas matagal na software support. Ang nagpapagulo lang po sa akin dito guys is yung napakagandang design itong si Infinix compare nga po kay Tecno na hindi po siya naka-metal frame. Pero in the end of the day guys, eh, itong design po ni Infinix is lalagyan natin siya ng case para hindi po siya magasgas. Kaya para magiging baliwala lang din po guys yung kanyang design kahit po naka-metal frame siya. Kung lalagyan din naman natin ng case yan. Pero kung hindi naman sa inyo mahalaga ang ilang camera features at A I features ni Tecno, eh hindi naman na masama ang Infinix dyan. Still siya pa rin ang pinakamagandang smartphone sa less than twenty K na S R P ngayon para sa akin. Dahil lagpas twenty K na po yung S R P ni Tecno dito na dapat lang, na dapat lang po mas marami siyang features compare kay Infinix dahil mas mahal nga po siya. Kumbaga guys, mas nag-focus talaga si Tecno sa mga features po na mga pakinabangan natin. Like ng ibang mga A I features, ng A I eraser, saka po ng camera natin. Compare po dito kay Infinix, nasa aesthetic po siya nag-base dito. Magandang design, naka-MagSafe at mabilis sa charger. Yan po yung pinakamalaking difference ng dalawang smartphone na yan. Kumbaga alam naman natin na magkapatid lang po ang dalawang smartphone na yan. Kaya ang ginawa po nila dito is talagang pinaghiwalay po nila yung mga features po ng bawat isa. Gusto mo ng flexible na camera, si Tecno ang kunin mo. Gusto mo ng metal frame, si Infinix ang kunin mo.
Gusto mo na mas mataas sa resolution, kay Tecno yan. Gusto mo ng malaking display, kay Infinix yan. Gusto mo na mabilis sa charger, kay Infinix ulit yan. Kaso kung gusto mo ng additional button para sa mga shortcuts natin, eh kay Tecno naman yan. Gets nyo yung point ko guys? Actually, parehas naman po maganda yung dalawang smartphone na to. Kaso maganda po sila sa magkaibang dahilan. Kumbaga pipili na lang po talaga tayo kung alin po yung mga features na mas kailangan natin na nandyan po sa mga bawat smartphone na yan. Kung more on camera saka performance ang gusto natin, syempre si Tecno yan. Pero kung design saka performance ang kailangan natin, eh si Infinix naman ang kunin natin. The same processor lang naman yung dalawang smartphone na yan. Ang malaking difference lang po talaga nila is yung kanilang camera at yung kanilang build quality. Siguro guys, para po sa mga naguguluhan pa rin pong pumili sa dalawang smartphone na yan, ito na lang po ang i-consider natin. Kung hindi naman po ganun kahalaga sa atin ng camera, take ng flash snap at ilang mga features po ni Tecno, eh okay naman na po si Infinix. Makakatipid pa po tayo ng four thousand pesos sa S R P po niya. Dahil hindi naman pangit guys yung specs na makukuha natin dito po kay Infinix ngayon. Lalo po sa mga first time na bibili po ng mga Infinix sa smartphone, eh guys, pagka po ito binili nyo, eh magbabago po ang pananaw nyo sa mga transyo ng mga smartphone dahil sobrang ganda po talaga niya. Uulitin ko guys, tatlong bagay lang po yung titignan natin dito. Una po yung presyo ng dalawang smartphone na yan. Kung gusto nyo po medyo makatipid ng konti, si Infinix po yung kunin natin. Pero kung camera po talaga ang focus natin, syempre si Tecno yan. At yung pangatlong bagay dito guys, is yung design po nila. Kayo na po yung mag-decide guys, kung alin po sa dalawang smartphone na to ang mas gusto nyo pagdating po sa mga design nila. Then mag-comment na lang po kayo sa may comment section kung alin po ang balak nyong bilhin sa dalawang smartphone po na yan. Meron din po tayong link dyan sa may comment section kung gusto nyo pong umorder ng mga smartphone na yan. Thanks for watching.